G V ninety-nine point nine.
Your good vibes.
Oras sa buong Pilipinas, ten twenty-six in the morning. Ka-Vibes, nakatutok pa rin sa programang Kita Kits sa G V. Kasama ang inyong rakiterong D J. My name is D J Joey Boy. At tayo po ay hanggang alas dose ng tanghali magkakasama-sama para po sa ating sinasawang special coverage dito nga po sa pag-antabay natin sa Bagyong Uwan, mga ka-Vibes. At dahil nga po uh, sa inaasahang sama ng panahon, mga ka-Vibes, ang, ang PAGASA po ay naglabas na ng storm surge warning. At ayon nga po sa kanila ay uh, maaari daw pong tumaas uh, ng hanggang tatlong metro ang uh, taas ng alon sa mga probinsya ng Albay, Aurora, Cagayan, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Isabela, La Union, Pangasinan, sa probinsya po ng Quezon at Sorsogon. Samantalang uh, inaasahan namang uh, tumaas ng hanggang uh, dalawa o one point three meters ang uh, taas ng alon dyan naman po sa probinsya ng La Union, Pangasinan at Northern Samar. At dito naman po sa ibang bahagi ng uh, bansa ay maaaring uh, umabot ng isa hanggang dalawang metro ang taas ng alon sa mga probinsya po ng Bataan. Dito sa atin sa Batangas, Bulacan, Cagayan, Batanes, Cavite, Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa Metro Manila, Pampanga, Pangasinan, Zambales, Eastern Samar, Dinagat Islands at sa Surigao del Norte. At sa puntong ito, mga ka-vibes, ha, ay tayo ay makikipag-ugnayan at makikipaghuntahan sa isa sa namumuno sa isang coastal area din. Ano, dako tayo dyan sa probinsya ng Romblon. Makakasama natin live sa linya ng telepono si Cajidiocan Mayor Greggy Ramos. Mayor, magandang umaga po.
Ay, magandang umaga po, D J Joey Boy. At sa lahat po na nakikinig ng G V ninety-nine point nine.
Yeah. Yan, maraming salamat, Mayor, sa pagpapaunlak po ha ng aming uh, panayam ngayong umaga. Kami po ay makikikamusta muna dyan sa inyong lugar dahil alam po namin na bago itong uh, paghahanda natin kay Bagyong uh, Uwan ay ang inyong pong probinsya ay isa rin sa parang nakaramdam ng hagupit ng katatapos lamang na Bagyong Tino. Kamusta po ang inyong uh, lugar dyan sa Cajidiocan, Sibuyan Island, Romblon?
Sa kasalukuyan po, D J Boy, medyo maaraw pa at uh, maganda yung panahon. Kung titingnan mo, mukhang wala pang bagyo o walang parating uh, bagyo. Bagamat tulad ng natutunan natin sa bagyong Tino at bagyong Opong, na ang paghahanda dapat sa bagyong parating ay hindi dapat sa panahon na kung andyan na ang bagyo, bagkus dapat dalawang araw, isang araw pa bago dumating yung bagyo.
Opo, tama kayo, Mayor. At uh, sa uh, mga videos po na aking nakita, bagamat hindi direktang tinamaan ano po ang uh, inyong uh, lugar dyan sa Sibuyan, pero may mga naitala po tayong mga coast, uh, mga, mga landslide ano, at uh, sa aking nakita ay meron ding mga uh, kalsada na may mga landslide na nangyari. Ito po ba, Mayor, ay naayos na natin at sa ngayon po ba ay passable na ang uh, mga daanan dyan sa paligid na, ng isla ng Sibuyan?
Opo, uh, D J Boy, uh, sa katunayan po, lahat po ng uh, uh, epekto ng bagyong Opong at Tino, alam naman natin halos magkasunod lang mga bagyong ito, ay uh, sinigurado po natin na naiayos na natin, ibalik na natin ang kuryente, na-clear na po natin yung mga kalsada, naiayos na natin yung koneksyon ng mga cell site, pati na rin po yung mga koneksyon ng mga basic facilities natin, no? Tubig, kuryente, cell site, lahat po ng pwede nating ayusin sa madaling panahon ay inayos po natin bilang paghahanda na rin sa Bagyong Uwan.
Nice. Okay, maganda po iyan. At, at kahit papaano ay napaghandaan na natin at talagang sunod-sunod pa itong sama ng panahon na ating maaaring asahan. Pagdating naman po, Mayor, sa ating mga evacuees, uh, sa mga nagdaang bagyo, tayo po ba ay may mga residente pa na nasa evacuation areas o lahat po ay nakauwi na?
Nang, um, after ng Bagyong Tino po ay uh, nakauwi na po yung mga kababayan po natin. Bagamat alam naman natin na uh, meron ng padating Bagyong Uwan, ay patuloy po kami humihikayat, lalo na sa mga kababayan natin na malapit po sa mga ilog, sa dagat, sa mga landslide prone area, na lumikas na po ng mas maagang panahon. Meron din po na italang mga stranded po na pasahero sa iba't ibang bayan dito sa Sibuyan po.
Oo, dahil po ang uh, Sibuyan at uh, talagang isla ano at uh, may ang ang mode of communication para marating ang inyong isla ay sa pamamagitan ng port diyan sa Magdiwang. Ano po, uh, pag uh, mga pasahero at mga barkong nanggagaling dito sa lalawigan ng Batangas. Uh, nakita ko rin, Mayor, dahil ako ay na, nariyan sa Cajidiocan uh, a year ago, ano, at ako ho ay nakiselebrate actually ng inyong mga pailaw diyan. Ay uh, nakita ko ho na ongoing din yung ating paggagawa ng mga dike ano, at yung mga flood control projects. Ay kakamustahin ko na rin ho at uh, kamusta gaho ito gaho ay uh, in progress pa o patapos na, dahil uh, ngayon ay kitang-kita natin yung talagang benepisyo ng nasabing uh, dike ano po diyan, lalo na diyan sa mga tabing dagat.
Opo, uh, tama po kayo, D J Boy, no? Uh, alam naman natin, hindi naman lingid sa kaalaman natin na napakainit ang isyu ng flood control sa buong Pilipinas. Bagamat itong mga proyektong ito ay tunay at mapapatunayan natin na kapaki-pakinabang sa mga kababayan natin at proteksyon sa lugar na kung saan na marami pong mga kabahayan.
Mm-hmm.
Katunayan po, dito sa aking bayan, Uh, dati pag bumabagyo at sinabayan ng high tide, halos nawawash out po yung mga bahay na malapit sa baybayin.
Mm-hmm.
Ngayon, wala na po silang pangamba sapagkat malaki po ang tulong ng mga uh, shore protection na ito. Ganun din po yung mga flood control, no? Uh, imbis po yung mga tubig sa ilog ay pumunta sa kabahayan at kabaranggayan, ay nagkakaroon ito ng parang imbudo, no, na diretso papunta po sa ating dagat at yung course through ng ilog, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang problema lang natin dito, D J Boy, kung sakaling sumabay ang high tide, may bagyo at sinabayan ng malaking buhos ng ulan, ay posible magkaroon ng pag-apaw ng tubig.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya hinihikayat pa rin natin yung mga kababayan natin kahit may flood control, ay kailangan pa rin nilang lumikas kasi yun po yung iniiwasan natin.
Opo, ayan. At talagang kitang-kita ko rin yan, eh, nung ako'y nariyan dyan sa may Cajidiocan Port, ay uh, maganda ang pagkakagawa at talagang uh, pinaghandaan at talagang uh, maganda ang quality ng, uh, ng dike dyan sa Cajidiocan Port. Siguro uh, ano na lang, uh, Mayor Greggy, ang ating abiso sa ating mga kababayan at masisigurado ho ba natin na ang uh, lokal na pamahalaan ng Cajidiocan ay handa na dito sa ating uh, ano, super typhoon ito? Ano, inaasahan natin, Mayor, na super typhoon ay masisigurado ho ba natin na handa na ang lokal na pamahalaan ng Cajidiocan?
Um, D J Boy, actually kami pinaghahandaan namin lahat ng bagyo, no?
Mm.
At sa, sa B B D, sa broad statement, wala sino mang sigurong L G U na makakapagsabi na handa na tayo.
Mm.
Kasi unpredictable ito, hindi natin pwedeng malaman kung ano mangyari unless na-hit na tayo ng bagyo. Pero importante ay nagkakaroon tayo ng pagpaplano at uh, ginagawa ng best efforts ng lahat ng L G U kasi dapat ang mindset natin lahat, lalo na kami sa gobyerno, dapat zero casualty at uh, less impact sa bagyo, no? Kasi hindi po maiwasan, lalo na pag dinaanan ka ng bagyo at nasa mata ka talaga, ay may epekto po talaga ito, no? So, yun po lagi yung mindset namin, na malakas man o mahina ang bagyo, dapat zero casualty, dapat less impact sa ating mga kabuhayan at uh, infrastructure.
Tama. Oo. Ma maidagdag ko lang, Mayor, dahil nung ako ay nag-ikot diyan sa inyong lugar, ay marami po palang palayan diyan, ano, at saka magaganda rin ang mga ilog at uh, mga pasyalan diyan. Ay kamusta ga ho ang damage ng uh, ano ng may may figures po ba tayo na may ibigay doon sa agricultural damage o structural damage na uh, naapekto ng mga nagdaang bagyo, at meron ho ba tayong panawagan siguro sa national government uh, para at least uh, baka may nakikinig sa atin na taga national government, ano po ba ang mga kailangan pa ng uh, bayan ng Cajidiocan sa puntong ito?
Opo. Thank you very much for this opportunity, D J, no? Um, halos sunod-sunod yung bagyo, hindi lang sa amin, siguro sa buong Pilipinas din. Yung bagyong Opong, bagyong Tino, ngayon may bagyong Uwan, o Uwan na naman. Uh, ang kalamitan na talaga naapektuhan, una yung kabahayan ng mga kababayan natin, which is, nagpapasalamat tayo sa national government na ang bayan ko po ang pinakaunang nabigyan ng emergency cash transfer na through D S W D Secretary Rex Gatchalian. Of course, by our President and our Congressman who facilitated this program.
Mm-hmm.
At uh, maliban po sa mga nawala ng bahay at nabigyan na po ito through emergency cash transfer, uh, hindi natin may pagkakaila uh, na ang sunod na apektuhan yung pangkabuhayan nila, yung mga pananim, yung mga bangka, yung mga pangingisda, no?
Mm-hmm.
At uh, ito na rin po ay uh, part ng uh, Emergency Cash Transfer Phase two na hinihintay po natin na dumating sa mga kababayan natin. At yung pangatlo po, yung mga government infrastructure.
Mm-hmm.
No? Nasirang paaralan, nasirang mga building ng gobyerno, nasirang kalsada. No? Medyo exhausted na po talaga ang ang pondo ng lokal na pamahalaan ng, hindi lang sa amin, naniniwala ko sa iba't ibang parte rin ng Pilipinas.
Mm-hmm.
At lahat po ng tulong, no, through Public Works, through D S W D, through D S U D, at of course to the Office of the President ay kinalulugod naming matanggap. At um, masaya kami na sana ay matulungan din po pa. No, alam ko po marami na pong umuulan na tulong po na hindi natin maikukumpara sa mga nagdaang taon. Pero kung kami po ang tatanungin nyo ay kailangan pa po namin ng karagdagang tulong para maisaayos po yung mga ibang infrastructure po tulad ng mga paaralan, mga uh, proyekto ng gobyerno na sinira ng mga nagdaang bagyo. At sana po ay itong bagyong Uwan ay hindi na po magdala. Sinasabi ko nga po, hindi natin maiiwasan na meron at meron pinsalang darating at ibibigay ito si Uwan. Pero sana po ay napaghandaan po natin lahat at less impact lang po ito sa buong Pilipinas at sa ating mga bayan.
Mm-mm. Naku, yan po ang ating panalangin talaga. No? At bagamat tayo ay medyo malayo dahil tayo po ay narito sa Southern Tagalog Region at alam po natin ayon sa forecast ay parang Central at Northern Luzon ang tatamaan. Pero sa laki at lawak, Mayor, ano, ng sirkulasyon ay uh, mm-mm, talagang tayo ay hindi makakatakas sa, sa bagsik ng uh, bagyo.
Yun nga po. Opo.
Siguro uh, bilang panghuli na lang, Mayor, ay baka ho kayo merong mga panawagan o mga abiso sa inyong uh, nasasakupan. At uh, ano po ba ang sunod na mangyayari? Ngayon ho bang uh, darating na Kapaskuhan, ay ano ho ang mga aktibidad na nakaabang uh, para sa ating mga constituent dyan sa Cajidiocan?
Opo, uh, D J Boy, bago ko muna sila uh, yayain itong darating na Kapaskuhan, gusto ko lang ipaliwanag ito sa mga kababayan natin at sa lahat ng mga nakikinig po ng ating programa.
Mm-hmm.
Bagamat ang mata ng bagyo ay direktang tatama sa Central Luzon, pero ito pong bagyo, no, base po sa eksperyensya ko rin bilang uh, alkalde ng bayan at nagmumonitor ng mga bagyo, isa po ito sa kakaibang bagyo sapagkat itong bagyo nito ay napakalawak po ng span.
Mm-hmm.
Napakalawak, napakalakas. Bagamat posible na ang papalo lang po sa Southern Tagalog ay yung buntot ng bagyo, no? Ang span nito, ibig sabihin yung outer, yung outer span ng bagyo.
Mm-hmm.
Pero yung outer span po ng bagyo ay posible magdulot ng pinsala ng parang signal number one na bagyo. Kasi napakalakas po ng hangin, napakalaki po ng ulan pong ibibigay sa atin. Bagamat hindi po natin direktang mararamdaman ang epekto ng itong bagyong Uwan sa Southern Tagalog, pero naniniwala po ako na yung span nito natatama po sa mga probinsya at bayan dito sa Southern Tagalog at pwede makaranas ng epekto na tulad ng bagyo may signal number one. Again, yung kalaban po natin dito hindi lang po hangin, kundi yung ulan na pwede magdala po ng uh, uh, flash flood, landslide, at syempre, pag sinabayan ng high tide dito ay pwedeng uh, umapaw ang tubig sa mga kabahayan malapit sa dalampasigan at sa mga ilog. Kaya um, sana po yung mga kababayan natin patuloy po na makinig sa lahat ng ahensya ng gobyerno, makiisa po sa lahat ng alituntunin ng ahensya ng gobyerno, at higit sa lahat po ay manalangin sa Maykapal na sana po ay malampasan natin ito, di lang po bilang pamilya, bilang bayan, kundi bilang isang bansa. D J Boy.
Ayan, maraming salamat po, Mayor Greg. At siguro ipanghuli na lamang, baka po kayo may mga nais batiin o nais ano, nais uh, i-shout out, ika nga, sa ating programa ngayong umaga.
Ako, salamat. Shout out po sa mga kababayan natin, no? Ah, gusto ko man po kayong imbitahan, no? <laughs> D J, pasensya ko na po kayo, no? Gusto ko man po kayong imbitahan lahat sa lahat ng activities natin ngayong December. Bagamat yung aking puso't isip ay nakatuon muna dito sa Bagyong Uwan, no?
Mm-hmm.
Kasi mukhang uh, nakikita ko po na seryoso itong uh, bagyong ito. At uh, sana po ay ligtas lang po yung mga kababayan ko kung saan man parte po ng, ng Luzon, ng Visayas, no? Pag-ingat lang po tayo, no, sa bagyong ito. Paghandaan po natin, ilang araw lang pong itatagal ng bagyong ito, malalampasan din po natin ito. Maraming salamat po.
Yan, maraming, maraming salamat, Mayor, at kami po ay muling makikipag-ugnayan sa inyo ano po sa mga susunod na araw at makikikamusta. Kung sakali man po kayo may mga panawagan o mga abiso po para sa inyong mga kabarangay, bukas na bukas po ang aming programa at istasyon para po sa inyo. Maraming salamat po, Mayor.
Maraming salamat po, D J, at uh, God bless po sa G V ninety-nine point nine.
Maraming salamat po. Yan mga ka-vibes, ating nakasama ang uh, mayor ng uh, Cajidiocan dyan sa Sibuyan Island, Romblon, si Mayor Greggy Ramos. Ayan. At ayon nga kay Mayor ha, ay tayo po ay maghanda, tayo po ay uh, ano, uh, mag, uh, maging alerto dahil talagang hindi ho biro. Ano? At uh, bagamat uh, sabi nga ni Mayor ay hindi uh, direktang tatamaan tayo dito sa Southern Luzon, ay talagang sa laki at sa lawak uh, ng sirkulasyon ng bagyo at sa lakas ay talagang parang non-stop din ang lakas ng hangin at ulan na maaari nating asahan. Ha? Ayan, ay uh, mga ka-vibes, uh, paano tuloy-tuloy po muna tayo sa ating programa ha, sa ating mga O P M tugtugan. Kaya kung kayo may mga pa-G V shoutout, song request at mga pabati ngayong morning, ay bukas na bukas po ang ating uh, hotline. Ang ating number ay zero nine two six, zero seven nine, eight seven zero eight at pwedeng pwede rin kayong uh, magpadala ng mensahe sa ating official Facebook page na G V ninety-nine point nine F M. Live na live din tayong napapanood at napapakinggan dyan sa ating official Facebook page at uh, pwedeng pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pa-G V shoutout dyan. At habang tayo ay uh, nagkakaroon ng uh, uh, panayam sa mga lokal uh, na pamahalaan, ay uh, ba, kaunting abiso mga ka-vibes ha, dahil nga may paparating tayong bagyo, ay ano ba yung mga dapat nating gawin bago ang bagyo, tuwing uh, may bagyo at pagkatapos ng bagyo. Yan po ang ating uh, mga ihahatid na impormasyon maya-maya. For now, tuloy-tuloy tayo sa ating tugtugan. Let's have uh, J- J R Crown sa kantang Malayo Ka Man. Dito lang yan sa programang Huntahan at Balitaan, only here on your number one good vibe station. We are G V ninety-nine point nine, your good vibes.